Ayun, so ipapakilala po natin yung owner.
Ng Catanauan Agriculture Cooperative Ricery.
Tayo po ng abala ng kauntian po sa Aquilina Farm.
Si Kuya Jonathan Sibolino naman, yun ang magandang anuhan gawa ng talagang processing.
Nandito po ang mga may-ari ng Aquilina Farm. Ang ano pangalan, Sir Raymond?
Nagiging problema lang nila
Si Raymond po ba?
Raymond Hatian.
Ano po, ma'am?
Raymond.
Opo.
Raymond Sadili.
Ay, ipapakilala lang po natin ang may-ari po ng Aquilina Farm na naglalana. Kasalukuyan po sila gumagawa ng lambanog. Si Sir Raymond Sadili. Palakpakan po natin.
Yun po yung owner.
Yun po yung may-ari. Ano po, si Sir Raymond Sadili and si Sir Paul Sadili, yung pong anak na kayo, sir, ba ang
Oo, owner. Owner. Raymond.
Good morning po.
panganay?
Bunso po.
Ah, bunso po.
Yun po ate ko.
Ang anak po ni Sir Raymond ay babae at lalaki. Si Ma'am Grace Sadili naman po yung isa. At saka yung si Sir Paul Sadili.
Dadalawa lang po kami.
So, palakpakan naman natin po sila dahil welcome po na tayo dito sa kanila pong farm. Ayun, para po tayo ay bigyan ng insight so kung ano po ang ginagawa nila dito sa kanilang farm, ay tinatawagan po natin si Sir Paul Sadili.
Yun na lang ang owner nila.
Paul pala yung anak.
Ari po ang Raymond.
Ang owner, ang tatay po.
Opo.
Sir, sino ba ang pinaka-owner talaga?
Bale ako po nag-manage talaga lahat.
Si Sir Paul po.
Opo.
Ayun, si Sir Paul Sadili na lang po.
Sa pagpa-farm po talaga yung ano. Pero yung financial lang po yung nanay at tatay.
Nalagkit na nung anak ko dinala.
Bali sila sir ay may mga ano mga question, mga set of questions po
Kaya ang gamit ko yung isa.
Opo.
itatanong.
Ina-add kita, sir, dito.
Sila po ay ilang group nga po kayo?
Anim po.
Ay!
Lahat po kayo may group 10.
Wala na, sir.
Meron.
Nando sa anak ko.
May question po lahat.
Meron po.
Nilagkit yung kanyang cellphone at nasira.
Yan, good morning po. Welcome po sa aming farm, Aquilina Integrated Farm po.
Ay, nakatingin na dito nakakabit.
Una na yung
Oh, yung number 1.
lupa.
Tanong na ba ito kaagad?
Hindi.
Ako muna magtatanong.
Ano nga po pangalan niyo, sir?
Talaga yung
Paul po, Paul.
Mamaya mo, ano sa laman yan?
Ha?
Paul Sadili po.
Kanina pa yan.
Ito ang kasama ko sa training sa DTI.
Oo.
Magkakilala na kami sa ano sa training. Ah, sa ano sa DTI.
Kasama.
Ang una kong katanungan ay, pwede na ba?
Opo.
Sige na, diretso na.
Ang una kong katanungan ay, yun bang, di ba pinuputol yun para tumulo?
Ano? Opo, sir.
Yung
Hindi, may question tayo.
Ha?
May set ng question tayo.
Yun yung tatanungin.
Ah, meron ba dyan?
Oo.
Ay, sige. Mamaya na rin sa akin.
Yun nabigay mo sa kanya.
Hindi, mamaya na sa huli sa akin.
Ay, ibang tanong naman yung sir.
Hindi, dahil wala ko dun. Sila.
Sige na, dire-diretso na kayo. Tapos isulat nyo na yung sagot para maano ninyo yung ano.
Pwede raw. Pwede raw. Kasi baka malimutan ko eh, gawa ng ano.
Sige po.
Yung bang pag kinarit siya, ano yung, di ba yun ay i-harvest?
Opo.
Ilang oras siya bago ulit ikati?
Dito po sa amin eh, ano, dalawang beses lang po umakyat yung mga ngarit namin. Magat hapon lang po.
Magat hapon.
Hindi po katulad sa Coco Sugar na may oras.
Tapos, oo, tapos pag hindi mo siya kinat, hindi na siya tutulo.
Hindi na po.
Pag halimbawa sa hapon na harvest mo sa hapon, hindi mo na siya kinat, sa gabi hindi na siya tutulo.
Opo, konti na lang po.
Natulo yun.
Gawa po kasi pag po umitim na po, pag naging brown na po yung ano niya, opo, hindi na po masyado tumutulo.
May batas. Dulo, yung puso.
Kailangan po talaga karita ng ano para maganda pang tulo ng tubo.
Sige, yung iba naman.
Kami ta ay isang dalawang beses maggarit namin.
Yung iba naman.
Pag hindi nakakarita. Magat
Question naman.
Ang putol? Ayun nga, dito tulo.
Oh. Sir, itong aming tanong ng group, ano po, group 6? Ah, group, ito po, number 1, ano po? Ano ang iyong farming system po? For example po, yung intercropping o
Dito po sa amin sa Rey, naka-intercrop po ang kakao, kape. Ang marami po namin ay kakao. Siguro po mga nasa 300, 400 trees po yung ano nito.
300.
Tapos dito po naman po side nito, nandito po yung mga kape namin.
Kape. 200.
Mga ilan po
May ilan sir yung kape po namin siguro mga nasa 93 po.
200. Ah, 90 lang yun.
Mga 10 years na po yun. Matatanda na rin.
Pero may ano na po kami, may pasunod.
Ay, yung kakao po nito sir. Siguro mga